Hello mga langga, good morning. Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So for today's video mga langga, dahil Friday nga ngayon, so walang pasok yung dalawang alaga ko. Kaya eto, busy-busy tayo. At dahil Friday nga ngayon mga langga, walang pasok yung dalawang alaga ko. Kaya eto, umakyat ako dito sa may third floor para makapaglaba na din yung mga uniform nila at yung mga bag nila. At syempre mga langga, kasama na din doon yung mga sapatos nila dahil Friday ngayon. So bukas, Saturday, ay kailangan bukas ng gabi ay ready ready na talaga yung mga bag nila. Every Saturday ng hapon mga langga ay nire-ready ko na talaga yung mga libro at notebook nila sa loob ng bag. Dahil sa Sunday mga langga ay sobrang aga talaga sila pumupunta sa school. At eto nga mga langga, pagkatapos ko isalang yung uniform nila at eto naman ang isinunod ko, yung bag nila dahil sobrang dumi na nga din. At lalong lalo na talaga mga langga itong bag ng panganay, kailangan ko talaga itong brush ng maayos. Hindi ko talaga mga langga alam dito sa alaga kong panganay, nasa loob lang naman siya ng room pero sobrang dumi talaga ng bag niya. At ito naman sa bunso mga langga, ay hindi naman siya masyadong madumi talaga. Ito lang talaga sa panganay. At pagkatapos ko nga mga langga labhan yung uniform at saka bag sapatos ng dalawang alaga ko. At ito naman ang isinunod ko. At sobrang kalat na din mga langga dito sa isang kwarto mga langga dahil alam nyo naman nung nakaraan linggo ay sobrang dami talaga naming bisita. Hindi din talaga ako masyado nakapaglinis mga langga nung nandito pa yung mga bisita ng aking amo dahil sobrang dami nga nila. Sa bisita pa nga lang mga langga ay kulang na talaga yung oras ko that time. Kaya ayun, hindi talaga ako nakapaglinis dito sa may third floor. Kaya ngayon may time na tayo mga langga, kaya ito napag-isipan ko, sabi ko iayos ko na to mga nabili ng aking amo. At sobrang dami nga din alikabok dito mga langga, kaya ito kailangan talaga natin isa-isahin at punasan talaga. Mahirap man talaga mga langga ang buhay OFW pero kailangan talaga natin tiisin para sa mga pamilya natin sa Pinas. Dahil alam naman talaga natin mga langga ay may umaasa sa atin ng mga pamilya natin sa Pinas. Pero no choice talaga tayo mga langga, kahit pagod na pagod na talaga tayo, kahit alam naman natin sa sarili natin ay hindi na natin kaya, pero kailangan talaga natin tapusin ang ating kontrata. Kaya nga sabi nga nila mga langga ay bago tayo mag-abroad, dapat pag-isipan talaga natin ng mabuti. Dahil kapag andito na tayo sa abroad mga langga, kahit sobrang hirap ng trabaho natin, kahit sobrang dami natin trabaho, ay hindi tayo makakauwi kapag hindi tayo finish contract. Maliban na lang talaga mga langga kapag hindi tayo pinapakain ng ating amo or hindi kaya hindi tayo pinapasahuran ng ating amo ng mabuti or di kaya sinasaktan tayo ng ating amo o ibang usapan na yun mga langga. May reason na tayo dun mga langga, kahit hindi tayo tapos sa kontrata natin ay pwede tayo magreklamo mga langga kapag gusto na natin umuwi. Pero nakadepende pa din yun. Dahil ako mga langga, ewan ko lang sa inyo, ako kahit nahihirapan ako dito sa bahay ng amo ko or sa mga alaga ko, pero tinitiis ko din mga langga dahil ang importante sa akin ay mabait yung aking amo. At sobrang sarap din sa pakiramdam mga langga kapag nakakatulong tayo sa ating magulang. At lalong-lalo na mga langga kapag matanda na yung mga magulang natin, di ba syempre hindi na sila kayang magtrabaho pa para makapaghanap buhay o Tayo naman mga anak ang kailangan magsuporta sa kanila. At eto nga mga langga, balik tayo dito sa ginagawa ko. So dito ko na lang ilagay itong mga tissue na nabili ng aking amo. Tuwing bumibili talaga ng tissue ang aking amo mga langga, marami talaga yan dahil palagi talaga siya may bisita dito sa bahay. At eto nga mga langga, malapit na tayo matapos dito sa ginagawa ko. Sa oras na yan mga langga, mag-11 na pero hindi pa ako nakapag-almusal dyan at hindi pa din ako nakapagluto. At pagkatapos ko nga din doon sa kabilang kwarto mga langga, at dito naman ako sa kabilang kwarto sa stock room namin ng mga bedsheet. Ito pala mga langga, yung bedsheet na ginamit ng mga bisita ng aking amo nung nakaraan linggo. O diba sobrang dami niyan mga langga dahil sobrang dami nga din namin bisita nung nakaraan linggo. Kaya ito mga langga, kailangan ko nga din itong ayusin dito sa lalagayan ng mga bedsheet namin. At tignan nyo nga din mga langga, sobrang kapal talaga ng bedsheet ng aking amo.